Hi. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Lalo na doon sa mga bago lang mapanood itong ating video. Yung mga napanood lang sa kanilang reels, no? Sa kanilang pages itong aking mga videos or naligaw sa kanilang feed. And magandang araw din sa ating mga followers and subscribers, lalo na yung mga matatagal na, no? Yung i-discuss natin today ay ang <clears throat> isa sa mga commonly touched items, no, or matters doon sa comments at saka doon sa mga nagpa-private message sa akin about getting a lawyer. Getting a lawyer to defend in a case, getting a lawyer to file a case, to prosecute a case, ganyan. Now, along that line, maganda ba na ang kukuning lawyer ay kamag-anak na or kakilala, kaibigan, or anyone na familiar ka in the past? Okay ba yung ganong lawyer? No? In terms of working dynamics ninyo and yung relationship nyo as a lawyer client. But before we proceed, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers. Right. So, kung meron kang kaso na pending, kukuha ka ng lawyer, tapos may kailangan ka ng ipasa, may kailangan ka ng appearance. So, wala kang time na mag-scout ng lawyer na tingin mo makakapag-represent sa'yo. Or wala kang pera na pambayad sa generally fee na kailangan para makakuha ng abogado.
So wala kang option. Now, naisip mo na may lawyer ka palang kakilala within your circle. It's probably circle of family, circle of friends, na yung ganyan. So yun na lang ang nilapitan mo for legal services. Now, kapag nagkaroon ka ng engagement sa lawyer na KKK, no? Kapamilya, kaibigan, kakilala, no? Lawyer na KKK. Ang dalawang bagay na nakakaapekto sa relationship dyan ay yung ano ba ang moral ascendancy ninyo bago siya naging lawyer, no? Or bago mo siya nakilala, or bago siya naging parte ng KKK mo. And then, yung needs mo sa pagkuha ng abogado, no? Kasi may kinalaman kung may option ka pa o wala na. <clears throat> I-discuss muna natin yung moral ascendancy. Pag sinabi mo kasing moral ascendancy, eh sa estado natin, di ba, hindi natin maiwasan na minsan ang status ng isang tao either in relation to sa isang tao ay mas mataas or sometimes mas mababa siya, no? Nagkakaroon ng moral ascendancy along that line, lalo na kapag kamag-anak, no? Ang social status ng isang lawyer halimbawa ay in such a way na kamag-anak siya and ang nagsi-seek ng kanyang legal services ay kamag-anak na mataas ang moral ascendancy sa kanya, may malaking problema yan sa relationship, no? Anong ibig natin sabihin doon? Kung ang nagsi-seek ng legal services ay ang kamag-anak na higher ang social status or standing sa kanilang family circle, he will always look at the lawyer as lower in status. Okay?
Ang nangyayari ngayon kapag lower in status ang isang abogado, kahit gaanong kagaling pa yan, sa isip nitong kanyang kliyente, eh, mahina. Mahina siya. Or low level pa rin siya. Naandun yun. So, every time yung lawyer na yan magbigay ng kanyang opinion, mag-plot ng kanyang legal strategy, itong kanyang client na kamag-anak, laging nag-iisip yan na subconsciously, no? Subconsciously, nasa sarili niya na he is talking to somebody na lower ang status sa kanya and most probably, yung mga advice na binibigay sa kanya ay low level din. Nandun ang stigma na ganyan. So, pag si lawyer nagbigay ng opinion, wala siyang confidence. Pag si lawyer nagbigay ng strategy, wala siyang tiwala. Okay? Kasi ang alam niya, subconsciously, mas magaling siya, mas matalino siya, kaysa doon sa kanyang lawyer na kinilapitan. Lalo na kung ang lawyer ay pamangkin, no? Apo, <laughs> mga ganyan, ano? So lower ang social standing sa family, no? Yung age gap kadalasan, yun ang indicator na malayo ang kanilang social status sa loob ng kanilang family, no? Yan ang isa sa mga stigma na titingnan dyan. Ngayon, kapag ka nanggaling sa higher moral ascendancy, yung kanyang lawyer naman, medyo okay-okay yun. Kahit papaano, no? Dahil, syempre, kung tito niya ang lawyer, nandun na yung respeto. Nandun na yung subconscious belief na someone older in the family thinks better, no? At least may ganyang subconscious idea sa kanilang working relationship. No?
Nagkakaproblema lang din yan kung kilala niya yung tito niya halimbawa bago naging abogado yan na palainom, no? Yung mga ganon. Tapos, bardagol, no? Boskador, yung mga ganon. So, yung mga titong parang hindi naman serious type, tapos naging lawyer, parang <laughs> sa isip-isip niya, <laughs> parang hindi siseryosohin yung kaso niya. So, yung kasabihan na familiarity breeds contempt kasi ang laki ng impact sa ganitong relationship ng kliyente, kakilala, KKK, yung kanyang lawyer. Doon naman sa mga KKK na halimbawa kaibigan, ano, mahirap din kasi kapag ang lawyer na nilapitan ay kaibigan, meron silang familiarity in a sense that naging kainuman yan, naging kasama sa kalokohan yan, di ba? Kabuskahan niya yan, di ba? So, marami silang mga shared moments na ang lahat ng kalokohan, alam na nila sa isa't isa, no? When they get him as a lawyer, those things subconsciously play in their minds, di ba? Kung sa kanilang samahan, ang lawyer ay ang nabubuli. Di ba sa barkadahan, minsan may ganun talaga, no? May sinasabing, may kasabihan niya dyan sa Facebook na hindi daw nawawala sa, hindi raw masaya ang barkada kung walang tatanga-tanga, di ba? Yung pardon the words, the word. Pero ganun ang ng mga nababasa kong ano, which is true. No? Kasi ganun talaga sa barkadahan minsan eh. Merong parang slow, merong ano, di ba? So, if it happens na yung lawyer na yun during sa kanila samahan, kay pagkakaibigan, barkadahan, ay sa ganung level siya, <laughs> tapos naging lawyer, hindi mawawala yung subconscious idea na that lawyer, eh, ay binabatok-batukan lang namin to noon eh. Di ba? So, parang hindi ka naniniwala sa mga pinagsasabi niya. Hindi ka naniniwala. So, that affects the relationship. Yung iba pang kakilala, halimbawa, dati mo siyang kaopisina, dati mo siyang nakasama sa church, nakasama sa ganito, nakasama sa ganyan. And yung mga samahan ninyo kung saan man yan, you look previously at this lawyer na lower ang standing, no, sa inyong mga samahan, then may problem ka pag naging lawyer mo siya. Because subconsciously, you will always entertain that idea na Mas mababa ang lawyer na yan kaysa sa'yo. Ang alam niya, i-associate mo ngayon na ang alam niya lower than sa nalalaman mo. Now, ang problem sa ganitong, kapag ang lawyer nagbigay ng kanyang assessment sa sitwasyon, nagbigay ng kanyang evaluation dun sa kaso, nag-share ng kanyang legal strategy, ang kliyente hindi nakafocus <laughs> doon sa quality ng advice, ng legal strategy, no, ng assessment. At the back of the mind, ay naglalaro yung isip niya na parang kausap niya pa rin yung binabatok-batukan niyang kainuman niya, eh, sinisinghal-singhalan niyang pamangkin niya, apo, ano no, so pinsan na younger, kasamahan dati na mababa ang tingin niya, no? So, hindi mawawala sa ganong dynamic. Regardless kung gaano ka-quality ang advice ng lawyer, there will always be that notion na low class yung mga ginagawa niya, mga naiisip niya, kasi you cannot escape from your subconscious kung ano yung inyong relasyon in the past with that lawyer. Now, under those dynamics, iniisip mo minsan na, siyempre, pag may mga pinareimburse sa'yo yung lawyer mo na ginastos halimbawa, assuming na hindi ka naman sinisingil ng fee, kasi kaya ka nga lumapit, baka gusto makatipid, o sa tingin mo, eh kamag-anak ko naman to, grabe naman sisingilin pa ako. No? Any amount na sinisingil sa'yo ngayon for reimbursement, parang feeling mo, ginugulangan ka. <laughs> Parang feeling mo, iniisahan ka. Eh grabe naman to. Eh sa kabila, ang photocopy doon, dos lang, ito sinisingil ako 250, di ba? Yung may mga ganon ka, hindi pala talaga nawawala yung pagkagulang nitong ano ko, no, kamag-anak ko, no. So iniisip mo naman, parang ang mahal naman ang pinapa-reimburse niya sa akin, eh samantalang ganito ganyan lang doon sa kabila, sa tingin niya, no. So, porke baka mag-anak niya ako, eh overprice niya na ako ng ganon-ganon, tapos hindi ako kibo. Yung mga ganon. So, instead na kayo nakafocus na lang doon sa legal strategy, sa inyong mga isip, ang dami pang naglalaro na walang kinalaman doon sa kaso because of the familiarity na meron kayo in the past. Nag-interplay.
Worse yan, as I said, kapag ang lawyer in your familiarity, in your circle, used to possess a lower standing sa status, sa family hierarchy, etc. Yan ang pinakamahirap sa lahat. <clears throat> Ngayon, the reason na malaki ang effect ng needs kasi when you have a need for a lawyer and then wala ka namang capacity, so you don't have options, no, to find, to seek yung lawyer na para sa'yo. Kasi wala ka namang option talaga, no? Especially kapag may time element, may time pressure na. So may dapat ka nang ipasa, may dapat ka nang apiran, and yet wala ka pang lawyer na nahahanap, then that compounds the pressure on you and that makes the situation worse for you. Especially kung ikaw, eh, napaka-opinionated mo rin klaseng tao, mahilig kang magbasa-basa, mahilig kang mamilosopo, di ba? So kadalasan, ito yung mga tao mabilis pag-form ng kanilang opinion. Now these people, kapag ito nakakausap ng isang abogado, kahit na nga sabihin natin ng abogado mo magaling, hindi mo kamag-anak, kapag ka nag-form siya ng kanyang legal opinion, you also form your own. Kahit hindi ka lawyer. Natural naman sa tao yun eh. You form your own opinion, you form your own assessment using common sense and logic. Hindi mo naman kailangan train sa law. So nagkakaroon ka ng assessment, no? Hindi maiwasan. Ngayon, as you form your own opinion, assessment, logically and using common sense, kung nagda-diverse doon sa sinasabi ng lawyer mo at KKK mo yung lawyer mo, eh, ang laki ngayon ng problema mo. Kasi, iniisip mo na confirmed, talagang mahina itong abogado na to. Mahina talaga to si X kasi nung pamangkin ko to nung ano, maliit pa ito, eh, talagang ano to eh, row 4 to noon eh. <laughs> May ganun. Row 4 ito eh. Di ba? So, hindi ka believe doon sa kanyang formulation ng legal strategy. Diba? Eh, nung kainuman ko to eh, talagang ito yung slow sa kwentuhan eh, di ba? Ito yung nagtatawanan ng lahat, nakatingala pa rin, nakanganga pa rin, ano, hindi pa nagigets. So hanggang sa pagiging abogado, ay nadadala niya, no? Ang pinagkaiba lang eh, nagkaroon ng ang dagdag na letra sa pangalan, pero talagang ito pa rin yung nakanganga sa lahat ng tawanan, eh, no? So may ganong stigma, no? So walang tiwala sa kanyang legal opinion, legal strategy because of the past relationship that they had.
And then, syempre, kapag naging dating pamangkin, dating kasamahan sa isang asosasyon, organisasyon na lower in rank, isipin niya ay, kaya talaga palang ano to eh, dating nasa baba ko lang to. So, nadagdagan lang to ng ATTY, pero at the end of the day, eh, talagang mahina pala talaga, no? Yung ganun. So, mas believe ka sa sarili mong opinion, sa sarili mong legal formulation kaysa sa lawyer mong KKK, no? That's the problem. Now, I'm not saying na all lawyers are competent kay KKK o hindi in all cases. Kasi may mga ibang decision na tayo sa Supreme Court na sabi ng Supreme Court, nagkaroon ng findings against certain lawyers na napabayaan yung kaso, hindi nabigyan ng tamang competence yung kaso. Hindi ko naman sinasabing all the time, eh, kahit hindi mo KKK yan, eh, sobrang galing or sobrang pagbibigyan ng tamang attention yung kaso mo. But we are just talking in general kung ano yung usual relationship. Hindi pa natin pinag-uusapan yung mga outliers, no? Outliers. So that's the whole idea that I see, no? When I became a lawyer, may mga ganong factors ka dyan naman ako na-encounter. Kasi, siyempre, in the past, meron kang mga naging kasama na gano'n ang inyong working relationship, no? Ang hierarchy. So, naki-carry over yun sa professional relationship. Now, if you can avoid getting a lawyer na KKK circle mo, better, no? Kasi wala yung mga ganun. Pagka KKK mo yung lawyer, konting diferensya sa 5, eh, parang feeling mo, inaabuso ka na ng KKK lawyer mo. Tinataga ka na, masama talaga ang ugali nito, nung pamangkin pa lang to, bastos na to eh. Mga ganun ka eh, no? Parang tingin ko, nung pamangkin pa lang to eh, hindi ako inaano nito eh. Hanggang ngayon talagang nandun pa rin. Diba? Hindi pa nagbago. Nadagdagan na ng letra sa pangalan niya to eh. <laughs> Yung mga ganyan. So if you have options to get lawyer na outside of your KKK circle, para andun yung confidence mo, much better. May option ka. Now, I know where those people are coming from, yung mga kumukuha ng lawyer na KKK, in a sense that ayaw nilang maibenta yung kaso, no? Yung mga tipong pabayaan na lang sa kalaban kasi may sinasabi silang nabayaran. Although wala pa ako na-encounter na ganun in real life, no? Baka behind the scenes may nangyari, but I don't know.
Mas gusto nilang lawyer kasi mabantayan ang kaso, confident sila, etc. Andun na tayo, no? So talagang kapag ka you know yung kamag-anak mo, yung KKK mo, somebody who is known to fight for you, to fight for principles, eh talagang hindi ka ilalaglag niyan. Ilalaban ka niyan. Pero the problem is, yung stigma, yung familiarity ninyo that breeds contempt, no? Yung kilala mo siyang ganito siya noon, kilala mo siyang ganyan siya niyan. Ito yung sipunin mong pamangkin, ito yung pamangkin mong lagi mong pinipitik-pitik, ito yung kaopisina mong lagi mo na lang binubulyaw-bulyawan noon, ito yung kasamahan ninyo sa tropa na tagabili ninyo ng yelo, yung mga ganon, no? It will affect subconsciously. Now, there can be a way, no? If you disconnect yourself from those idea and parang when you look at your lawyer na KKK, pag-clean slate ka, you look at him as a different person. When you engage him, ihihiwalay mo yung personal mo sa professional ninyo, then that may work a lot better. No? Kasi it affects both ways. Even the lawyer. The lawyer can feel your energy. Kapag yung energy mo, you lack confidence, you lack trust, you have feeling magaling ka pa sa kanya, that will affect the lawyer's strategy. No? So both ways apektado. That's why I do not suggest ito, no? Kasi maliban sa minamanage mo na yung kaso, iba-manage mo pa yung previous relationship ninyo kasi naghahanap kayo ng settling ground, no? Kung saan mo ilalagay ang sarili mo as lawyer and client. So, yun, if you really want to have your KKK lawyer, detach yourself from your previous association. Alisin mo sa subconscious mo yan na dati mo siyang kainuman, dati mo siyang uhuging pamangkin, apo, yung ganyan, no? Yung dati mo siyang tagabili ng yelo sa inuman ninyo, tagahugas mo lang ng plato, tagabunot mo ng uban, yung mga ganon. Alisin mo yan. Detach mo yung personal mo sa kanya, i-detach mo yung memories mo ng social standing mo noon with that lawyer. I think that's the only way para magkaroon ng independent approach doon sa kaso na inilapit mo sa kanya.
But again, ang best option pa rin is if you have money, you have choice, eh, you go get the lawyer that your money can afford. And this lawyer, eh, talagang nakikita mo sa professional, somebody na hindi mo KKK circle and somebody that you respect, no? Kasi yun ang unang nawawala sa KKK circle, eh, yung respect, because familiarity nga breeds contempt. So with that guys, I hope this helps, no? Sa mga desisyon ninyo <laughs> sa buhay ninyo. And if you found this helpful, then share this with your friends, your colleagues, and your family members, or anybody who you think may benefit from this information. And again, thank you for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.